Hello! Welcome to my channel, The Praying Mom. There is power in your prayer. Bago tayo magpatuloy, kaibigan, I encourage you to like, share, and subscribe to my channel. At kung ikaw ay may mga kabigatan sa buhay, may mga problema ka, at hindi mo alam kung saan ka pupunta, I encourage you, kaibigan, isulat mo lang sa baba ang iyong mga kahilingan at sasamahan kita sa pagdulog sa iyong mga panalangin.
Isaiah 54 verse 17, ang sabi, "No weapon forged against you will prevail, and you will refute every tongue that accuses you. This is the heritage of the servants of the Lord, and this is their vindication from me, declares the Lord."
Ang kaaway ay may mga sandatang ginagawa para wasakin tayo, para sirain tayo, para i-discourage tayo sa paglilingkod natin sa ating Diyos. Ang sabi nga ni Pablo, ang mga palasong ito ay nag-aapoy na palaso at ito ang ginagamit ng kaaway para sirain tayo. Pero ang sabi rito ni Propeta Isaiah, kahit na may mga sandatang ginagawa ang kalaban para sa atin, they will not prevail against us. Hindi ito magtatagumpay laban sa atin. Kaya kung meron mang sandata ang inahagi sa iyo ng kaaway, at dahil dito na-overwhelm ka, sapagkat napapaligiran ka ng mga sandata, naglilipa ng sandata, nag-aapoy na palaso sa paligid mo. Pero ang sabi rito ni Isaiah, hindi sila magtatagumpay laban sa iyo. Kaya kaibigan, kung nadi-discourage ka sa mga sandaling ito dahil sa sobrang pagsubok na kinakaharap mo, huwag kang tatalikod, huwag kang manlulupaypay at huwag kang hihinto sapagkat totoo na may sandata nga ang ating kalaban na ginagawa para sa iyo. Kaya my question is this, anong klaseng sandata ba ang tinatapon ng kaaway mo? Ang sabi sa sumunod na talata, you will refute every tongue that rises up against you. Ibig sabihin, kung may mga taong naninira laban sa iyo, makakaya mo silang sagutin at makakaya mong isara ang kanilang mga bibig sapagkat ito ang pangako ng Diyos sa iyo, kaibigan. Ito ang pamana mo. Ito ang pangako na pwede mong tayuan at pwede mong panghawakan. Sabi ng Diyos, this is your inheritance. Ito ang mana mo na pwede mong angkinin, na ibibigay sa iyo ng Diyos. Kaya kaibigan, anong klaseng sandata ba ang nasa harap mo?
Palaso ba? Nag-aapoy na palaso? Mga paninirang puri ng mga taong naiinggit sa'yo? Discouragement ba? Sunod-sunod na problema? Kawalan ng trabaho? Sunod-sunod na sakit sa iyong pamilya? Kaguluhan sa pamilya? Sa relasyon niyong mag-asawa? Problema sa mga anak? Problema sa mga biyanan? Ang sabi ng Panginoon, hindi sila magtatagumpay laban sa iyo. Ama, sa pangalan ni Jesus, dinadalangin ko ang mga tao nakikinig sa akin sa mga sandaling ito. Lalong-lalo na yung mga taong maraming problema, yung napapaligiran ng sandata na binabato sa kanila ng kaaway. I pray, Father, na ikaw ang kumilos sa kanila. I pray for your peace. Bigyan mo sila ng kapayapaan na nagmumula sa iyo. Bigyan mo po sila, bigyan mo, Lord, sila ng wisdom kung paano tayuan ang salita mo, kung paano nila maiiwasan ang mga palasong ito, ang mga sandatang ito. Lord, I pray for your covering, for your protection over their lives. At nagpapasalamat kami sa iyo, Father God, sapagkat punong-puno ng pangako ang iyong salita. At dalangin ko, Lord, pagpalain mo ang araw na to. Be with them today. At dalangin ko maranasan nila ang pag-ibig mo, ang pagmamahal mo, at ang presensya mo. Maraming salamat, Panginoon. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan ka namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Well, maraming salamat, kaibigan, sa pagsama mo sa akin ngayon dito sa The Praying Mom. Magkita ulit tayo sa susunod na linggo at huwag mo sanang kalilimutan na kapag ikaw ay nananalangin, may ginagawa ang Diyos sapagkat malaki ang nagagawa ng panalangin may pasalamat. Thanks again. May the Lord bless you and keep you safe for the rest of the week.